Ayan mga idol, ito po yung mga idol, yung kay Boss Toyo. Ayan o, yung nagbenta kay Boss Toyo. Yung nakakalakal siya doon, or nahanap niya sa kalakal. Pulot sa basura mga idol. Ayan o. Ayan, Africa, South Africa. Ayan, South Africa po ito mga idol. Isa po itong gold. Ayan o. Nakalagay dyan o, 10 ounce fine gold, 1978. Ayan. Krugerrand. Gold coins. Grams po ito mga idol ay 33.9 grams. Ayan. Ang halaga po nito ay nasa 100K pataas mga idol. Ayan o. Ganda nito mga idol, pang koleksyon. 100K pataas. Ito naman ay gold Isabel. Ayan o. 1868 ang labo ng kulay mga idol. Ayan o. 1868. Ayan. 4P naman siya. Gold din po ito mga idol. May grams naman itong 6.7 grams. Ayan. Ito naman mga idol ay yan, isang gold Douglas 1880 or 1990 yan. Pera ito ng Pilipinas, si Douglas. Ito naman ay pera ng Afrika. Ang Isabel ay pera ng Pilipinas. Yan, 2,500 peso gold coin. Ayan mga idol, pag mayroon po kayo lahat ng mga ganito, huwag niyo po kalimutan mag-PM sa akin dahil bumibili po tayo anytime mga idol. Maraming salamat po and God bless.